I don't know, I was parang this guy came up to me and offered me a drink. And I don't know what happened after that, why parang all of a sudden nawala yung power, yung ano ko, yung lakas ko. Um, I was in, sabi niya, hatid na kita. I found myself in a parking lot being abused by this person. <laughs> Na wala akong kalakas-lakas.
Dahil sa masakit na pangyayaring iyon, nagbalik kay Gracie ang kanyang mga karanasan noong siya'y bata pa.
Yung medyo adventurous.
Nahumaling siya sa pornografiya sa murang edad.
Oh, parang this is nice. This is, wow. Siyempre yung masturbation, fantasizing, di ba?
Hanggang sa ang kanyang pantasya ay unti-unting naging realidad.
Naging boyfriend ko siya kasi yung binigyan na naman niya ako niya ng atensyon. I eventually gave in.
Bagamat may karelasyon, uhaw pa rin sa atensyon si Gracie, kaya naman
And I don't know what happened after that, why parang all of a sudden, I found myself in a parking lot being abused by this person. Condemnation. Yun pala yung term ng guilt, yung guilt and shame and then condemnation na. Bakit kasi hindi ka naging, bakit parang more of you're blaming yourself.
ang mapait na karanasan na iyon ni Gracie ay nauwi sa kalbaryo. Nagsimula na ring magbago ang kanyang kasintahan.
Parang nalaman niya lahat yun. And he, doon, mas naging abusive siya. Because parang, I, parang because he is entitled to. Kasi, di ba, ginawa mo, di ba, nangyari na nga to sa iba eh, parang ganyan. Tapos sa akin, hindi, ayoko talaga. And then, inuntog niya ako sa mirror. Ang sakit talaga. As in, hindi lang siya sakit na physical, pero parang, grabe na to. I don't know, nag-pass out yata ako while crossing the street. Kasi sobrang umiiyak ako that time. And then, I was, I found myself, siguro after an hour and a half, I found myself in a clinic na laging siguro may mali ako. Yung ganon. Siguro ano bang mali sa akin? Bakit ganito? Kasi 'di ba kung, kung hindi naman wala silang nakikita sa akin, bakit nila ako gaganituhin? Yung laging may ganong feeling.
Sa gitna ng kanyang desperasyon, naisip ni Gracie na makipag-ugnayan sa dating girlfriend ng kanyang kasintahan. Ito ay humantong sa...
The girl naman was able to talk to me. Um, and eventually, she asked me to go with her. Tatandaan ko na lahat ng, yung, yung pinagdadaanan mo ngayon, Um, someone is, someone knows everything. Kahit feeling mo forsaken ka, kahit feeling mo wala kang hope, someone knows every details of your life, which is God. And yun nga, He works out everything for the good of those who love Him. So whatever you're experiencing right now, you will look back. In the future, you will look back and say, Lord, it is you who worked everything out for my good.
Doon na tuluyang tinalikuran ni Gracie ang mga dating gawain at maging mga tao sa kanyang nakaraan. Doon siya nagsimulang umibig sa Panginoong Jesus at lalong lumago ang relasyon niya rito. Subalit ang debosyon ni Gracie sa Diyos ay nasubok. Yan ay noong may dumating na lalaking kanya ulit mamahalin.
Different person, which is yung huli kong boyfriend. He was really the perfect, parang perfect type of guy. Okay kami, alam niya tong mga to. Uh, he started talking about planning a wedding. Di ba dapat pag girl, pag feeling na ikakasal ka, parang wow, kakakilig, ganyan. Pero God really, I know it was God who told me na i-surrender mo muna sa akin yung aspect ng buhay mo yan. Okay naman siya, Lord. Bakit ganun? Bakit gusto mong kunin? Tapos yun, at the time, sabi niya, hindi, parang it's for my healing.
Dahil sa grasya ng Panginoon ay natutunan niyang mahalin at pahalagahan ang sarili katulad ng pagmamahal ng Diyos. Kaya naman ang nais lamang ng Diyos ang ninanais niya sa kanyang buhay.
Siya yung greatest lover of my soul. Na a lot of situ- I've been to a lot of situation wherein I, parang I was questioning myself, am I really loved? Am I really valued? And siya yung nagbigay. Siya lang yung, yung nakita kong sagot sa lahat ng naging tanong ko before.